Hi, ako di ay si Rica. Sila Brico.
Hi. Hi, I'm Angel. Hi, I'm Jane.
Hi, I'm Rizcal. Rizcal.
We are the Kali Tribe! Yeah!
Ikaw, nakadawat ka kuan, ma'am?
Oh.
Nakadawat ka ng flower, ana, chocolates?
Bulak? Wala pa.
Wala.
Ay, wala eh. Wala eh.
Pero nagawas namin, namalot naman ako ng flowers, chocolate, malagta naman yan pala, pero kaon yun akong ganahan.
<laughs> Oo, sa bagay. Busog yun, no, busog.
Oo.
Oo, nga na kita. Ang gawas na mo. Sa sulod, dili mo.
Dili.
<laughs> Nagdagan bitaw ko, ma'am, kuan, Partylist.
Bantay bitaw. Ah, bulagan ako to kuyab kay maadto ako sa imong opisina always.
Huwag niyong kalimutan, mama.
Ah,
Bangon Partylist, Bangon ko Partylist.
eh, katulog di ay.
Ha?
<laughs> Joke lang, okay po.
Oh, nagawan ko Bangon ko Partylist.
Bangon Party List.
Bangon ko.
Oh.
<laughs> Dili lang ko.
Na ako'y campaign rally sa sports complex sa Marbel sa April.
Pulomulok.
Sa ko ang sports complex sa Marbel.
Dako na sports complex diya.
Unsa na yung mga tema at mga platform ninyo?
Ang platform nako, ma'am, number one gina kanang mga kanang bitang malungkot na sa Valentine's, happy na siya.
Tsada ay. <laughs> Happy happy.
<laughs> Oo. May libre mga flowers and chocolates. Oo.
Tsada ay.
Pero itong edad nga 50 hanggang 55,
Nge.
dili ka mo.
Okay ra na, oy.
Kasi sigurado man mo mga na may mga boyfriend, na may mga crush, na may mga tag sa inyo ha.
Ning sa to nga gyud.
Agoy.
<laughs> Katong mga 50 years old, libre na sila. 50, 55, libre sila flowers and chocolates.
Nge. Kami.
Kamo, pwede man mangyapon mo ato sa akong office.
Mong mga mo dito.
Kay daghan man ditong mga empleyado po nako nga mga bachelor.
Bachelor of
<laughs> Bachelor. Oh, malay nyo, dito mo makakitag chocolates pod.
Ah.
<laughs>
<laughs> Grabe ha.
Di ba? Basta ma'am, tandaan ninyo, Bangon ko Partylist.
Asa ka na yung kuan?
Ang akong headquarter nasa Koronadal. Nasa Marbel.
Ah.
Tap
So, gusto mga sa Plumulok dyan sa?
oh, na lang ko ito. Mga associates na ko ba.
Ah.
Karon akong plataforma, dugangan ako ang mga states and universities nga libre.
Ah.
Karon pila ra man atong mga libreng eskwelahan diri, di ba?
Mm.
Dugangan na muna
<coughs>
para Wala na bayaran ta ng mga estudyante. Kay naa karon mo nag tay plataporma nga mga politiko karon nga tanggalon daw nila ng libre bitaw, wala na daw ng libre daw. Pero ako ilibre na ko na. Ang mga public hospitals dagdagan na to na. Karon nagtapok sa provincial ang mga kuan, grabe daghan kayo pasyente.
Mm.
Dagdagan na to. Magbutang ta sa Polomolok, magbutang ta sa Gensan, magbutang ta dito dapit sa Surallah, dito dapit, dito na to para dili na maglisod ang atong mga pasyente.
Mhm. Mhm. Mhm.
Libre, walay bayaran.
Mm.
Tapos dugangan na to ang mga hydroelectric power para madugangan ng power ang kilowatt na kinahanglan nato sa atong mga balay.
Wow!
Tapos magdagdag tag gas electric plants.
Mm.
Oo. Tapos magdagdag og himog nuclear power plant.
What?
Oo, kay tabang na siya sa pag-produce ng kuryente na to. Oo.
Ah.
So, daghan kog mga plano, ma'am, kung hatagan ko yung chance nga makalingkod as Partylist representative sa atong Congress, ako magrepresent sa inyo. Ang akong puso nasa mga estudyante kay galing ba ko sa pagka-estudyante, di ba?
Mm.
So, daghan ko mga incentives ang mga estudyante. Tuwing enrollment, bawat estudyante may 10,000. Nasa college lang.
Oy.
Enrollment lang. Okay ba na sa inyo, ma'am?
Okay.
Okay, ikaw lang okay, ma'am? Sila dili.
Okay na okay.
Okay man kayo.
10,000 kada enrollment. Pero enrollment, kada enrollment lang, dili monthly, ha?
Kaya siya
Oh, basig may expect mo ba? So, kana sa college lang na siya. Wala sa high school, kanang 10,000 every enrollment.
Mm.
Balot 20,000 sa isa ka tuig. Yan. So,
Unsa ko makikuan ma private din na siya.
ang unsa?
Dara ang eskwelahan dara sa Oo, pero wala na bayro nun.
Private ang inyo? Oh, subsidize mo na sa government.
Oo.
Oh, wala may problema na kanang mga states and universities nga private. Kung gusto nila ipa-subsidize sa government, ako maglakad din na sa Manila. Wala problema. Bilang inyong representative, ako ang magrepresenta na tanan dito para sa inyo.
Mm.
Tandaan niyo, ma'am, Bangon ko Partylist.
Mm.
Gigamit ako ng Bangon ko Partylist. Ah, Bangon ko, kay mo ni ako apelyido, Bangon ko.
Ah.
Apelyido na ko na.
Ah.
Bangon ko, tandaan ninyo. Unya akong pangalan, Kali.
Ah.
Kaliba.
Bangon ko, bangon ko, dili bangon.
Kali.
Ba. Sorry, sorry.
Bakit ma'am? Ano problema?
Wala.
Ang apelyido nako Bangon ko.
Oh, Kali.
Bangon.
Ang pangalan nako
Kali.
Kali.
Kale.
So, kalibangon ko.
Kali ba?
<laughs>
Kalibangon ko.
Grabe katawan niyo ako apelyido, ma'am.
Ano naman?
Seryoso man ko.
Ha?
Wala ba?
Ay,
Buhat-buhat lang na ni sir.
Katawan ninyo ako apelyido, grabe naman, grabe naman mo, ma'am.
siya ba? Ay,
Kalibangon ko bitaw.
Sir,
Ha?
dili na mga apelyido.
O gani. Oh, sige na. Basta malagi naman Kali Bangon ko.
Dili na mga apelyido na.
Oh, Kalibangon ko.
Kali.
Mao na akong pangalan. Full name nako. Ha? Oh, nya unya ayon kalimte.
Oh.
Nga mao na akong kuan ako Partylist.
Di jud ka malimtan.
Oh. So mentras <clears throat> inyo pang i-process inyong una-una, ngay nga na gyud ay kung tinuod ba gyud nga anak apelyido, mentras i-process pa ninyo, kaway sa mo sa akong kamera kay na prank na mo.
Hi, welcome to ano?
Ah, oh, ga.
Hi.
Hello!
Hi, ako di ay si Rika.
Hi.
Celebrico.
Hi, I'm Angel. Hi, I'm Jane.
Hi, I'm Rizcal. Rizcal.
<laughs>
We are the Kali Tribe!
Yay!
Yeah!
<laughs>